Sa tuwing lumalabas tayo ng ating tahanan at tayo ay may pupuntahan, hindi natin alam na sa labas ay maaari tayong mabiktima ng black magic. Kagaya po ng usog, bati, or kagaya po ng mga inggit, or may mga taong may alam sa black magic na maaari tayong mapagtripan. Hindi natin alam kahit pa gaano tayo kabuting tao, eh, talagang hindi natin maiiwasan yung mga taong may lihim na inggit sa atin. So, upang makaiwas sa mga ganitong uri ng black magic, bago ka tuluyang lumabas, bago ka tuluyang umalis, pagkalabas na pagkalabas mo ng inyong pintuan, ay ibulong mo ito ng tatlong beses. Adam, tad-i, kam. Adam, tad-i, kam. Adam, tad-i, kam. Saka ka tuluyang maglakad paalis ng inyong tahanan. Mabuti po ito upang hindi ka tablan ng anumang uri ng black magic. Paalala po, kung ikaw ay naniniwala dito, maaari natin itong gawin. Ngunit kung ikaw naman ay hindi naniniwala sa mga ganito, ay pwede po ninyo itong baliwalain. Huwag po nating istresin ang ating mga sarili sa mga bagay-bagay na hindi natin nais na gawin, sapagkat ito po ay hindi ipinipilit sa mga taong hindi naniniwala dito. Ngunit kung ikaw ay naniniwala dito at ayaw mong mapahamak dahil sa panahon ngayon, hindi mo na alam kung sino ba talaga ang totoo at tunay mong kaibigan. Dahil minsan, kamag-anak pa natin mismo ang nagpapahamak sa atin.